Daan-daang benepisyaryo rin mula sa iba't ibang sektor ang nakinabang sa serbisyo caravan na ikinasa ng Joint Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict o R T F one L C A C sa Candon City, Ilocos Sur. Narito ang report ni Macly Cruz.
Apat na raang residente mula sa iba't ibang sektor na binubuo ng mga magsasaka, kababaihan, senior citizen, person with disability at kabataan ang nabigyan sa serbisyo Caravan ng Joint Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict o R T F L C A C sa Barangay Tablac, Candon City, Ilocos Sur, kamakailan. Pinangunahan ng pamahalaang lokal ng Candon City sa pamumuno ni Mayor Cristel Singson, katuwang ang twenty-fourth Infantry Wildcat Battalion, Philippine Army, D I L G, P N P, B F P, B F A R, D O H, D A R, TESDA at iba pang ahensya ng pamahalaan, pati mga private partners. Naghandog ang karaban ng iba't ibang serbisyo tulad ng medical at dental check-up, libreng gamot, relief goods, livelihood assistance, legal consultation, birth registration, skills training at information campaign. May libreng gupit din mula sa twenty-fourth I B.
Napakagandang uh, programa po ito na inisyatibo po ng Department of Interior and Local Government in partnership with the other national government agencies po.
Natin na ipadama sa kanila uh, ang iba't ibang mga serbisyo sa pangkalusugan, sa trabaho, sa livelihood at uh, marami pang iba uh, upang uh, maramdaman nila na ang national government ay uh, uh, may puwang para sa kanila uh, sa pamamagitan ng pagbibigay ng serbisyo.
Nagpahayag din ng pasasalamat si Police Lieutenant Jovelyn Antalan ng Candon City Police Station at Edward Chua ng S S S Candon City sa kanilang naging partisipasyon.
Papasalamat po kami at sana po um, hindi lang po dito sa Barangay Tablac, sana po ma-expand pa po ito sa mga ibang barangay ng Candon City dahil napakaganda po ang serbisyong ito. Maraming salamat po.
Uh, nagpapasalamat din kami sa twenty-fourth I B uh, sa kanilang um, uh, programang ito kasi uh, maganda, maganda itong programa dahil sa, sa nadadala po natin yung mga, mga serbisyo natin dito sa uh,
Ang serbisyo Caravan ay patunay na kapag nagkakaisa ang pamahalaan at mamamayan, mas napapalapit ang serbisyo at mas napapalakas ang diwa ng kabayanihan. Mula rito sa Santa Cruz, Ilocos Sur, ako si Macly Cruz, ang inyong pamilyang kaugnay.